Yun. Magandang hating gabi guys, and uh, yun, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Uh, itong nangyayari ngayon dito sa uh, kila Attorney Libayan, tsaka dito sa kampo ni Idol. Uh, kanina medyo nagpatunog ng alarm ko ito sa utak ko. Alam niyo kung bakit? Kasi medyo nagiging malala na itong nangyayari sa kanila. Naalala niyo yun nung sinabi ko nung, nung mga nakaraan-nakaraang video ko na itinatapi ko ito si Attorney Libayan, siguro mga ilang buwan na yun, tsaka si nung nangyari kay Nico David. Ngayon, lahat ko sila pinapanood eh, si Tulfo, si Attorney Libayan, at tsaka yung iba pang mga vloggers. And uh, nasusubaybayan ko yung kanilang ano, mga pagpapalitan ng mga opinion. May kanya-kanya silang topic. Uh, merong mga offense and defense. Usually, sa mga related ano lang, mga issues. Mga issues dito sa Pilipinas, no? Tsaka yung mga nangyayari sa Senado. Pero, itong nangyari nitong nito lang, nakaraang araw, tapos kanina, uh, nakita ko nga itong sinasabing pagbabanta sa buhay, no, ni Attorney Libayan. Uh, meron tayong kasabihan guys, no? <clears throat> Uh, mag-ingat ka sa iyong iniisip o sa ating iniisip. Kasi kanong, kung ano yung ating iniisip, yun yung mga pwedeng lumabas sa ating bibig. At kung ano yung lumalabas sa mga bibig natin, ay pwedeng, pwedeng magawa natin. So, itong ginawa ni Idol Raffy Tulfo dito kay Attorney Libayan ay sobrang hayag, no? Kasi dito sa part na this, nag-uusap-usap si Attorney Villamor tsaka si Idol Raffy Tulfo tungkol sa isang tao na sinabi dito ni Idol Raffy Tulfo, no? Actually, meron, meron pa yata sa Raffy Tulfo in Action. Uh, pwede nyo rin puntahan yung batas natin, which is yung kay Attorney Libayan, dahil nandun. Uh, kanina, sobrang tadtad yung mga video sunod-sunod. Kasi nga, na-alarm din sila. No? Mamaya pag-usapan natin yung tungkol dun sa mga pwedeng mangyari dyan. Pero dito, bigyan ko muna kayo ng tinatawag na ano, yung uh, ibibigay ko sa inyo yung mga nangyari dito sa video na to. No?
ni Idol Raffy at saka ni Attorney Villamor na nagkikwentuhan sila tungkol sa isang tao. And live chat yan. Uh, I mean live stream, tas may mga live chat, no. And tinutukoy ni Idol itong isang tao na to na init na init, na parang lagi daw ano, uh, lagi daw galit, laging galit. Kanino? Eh, alam na, alam naman niya, no? Na sa kanya papunta yon, na laging galit sa kanya itong taong ito, no? Although sinasabi naman ni Attorney Libayan na, ano, na hindi naman daw siya galit kasi issue lang yung tinutukoy niya. At actually, may mga nagko-comment doon na si Attorney Libayan nga yung tinutukoy. And parang wala namang kumontra na si Attorney Libayan yun, no? And sinasabi ni Idol Raffy dito na ano, na may sira na sa ulo o may sakit na itong si Attorney Libayan. So doon, ang isang pagkakaalam ko kasi si Idol Raffy Tulfo yung isa sa mga advocates ng yung hindi ka dapat mang-insulto ng tao or uh, mang-down ng tao. O sabi nga doon sa atin yung mamista, namimista ng tao o ng mga alipusta, oo, ng <laughs> something like that. Oo. So, sinasabi ni Idol Raffy na tuwang-tuwa siya, no? Na nakikita na ganun si yung tao na tinutukoy niya. Tuwang-tuwa siya. And baka daw dumating yung oras na sa sobrang galit ng taong yun ay bigla na lang tumaob. No? And syempre itong si si Attorney Villamor, which is isang abogado din, na katulad ni Attorney Libayan, ay sumasagot-sagot din dito kay Idol Raffy Tulfo. And merong sinabi si Idol Raffy Tulfo na yung sinasabi niya tungkol sa ano, baka daw sa sobrang tindi ng damdamin nito ni ni Attorney Libayan ay yun, tumaob na lang. So, uh, I mean yung parang mamatay, ganun. And sinabi nga dito ni Attorney, biglang, alam niyo yung sinalo niya. Oh, sinalo niya ito si Idol Raffy Tulfo na sinasabi na, ah, wag naman. No, kasi nga, nakikita ni siguro ito, I mean nakikita siguro nito ni Attorney Villamor yung uh, yung katawagan na itong si Idol Raffy Tulfo ay nandun na sa linya kung saan hindi siya dapat lumiban. Way out of line, sabi nga. Pumunta na siya dun sa kabilang linya na sumosobra naman yata yung mga komento ni Idol tungkol dito kay Attorney Libayan. And sa part na yan, uh, marami nang nagko-comment tungkol kay Attorney Libayan. And kilala nila kung sino yung pinapatungkulan.
No? And nakikita rin natin dito yung ano, yung sinasabi ni Attorney Villamor na doon tayo sa tama. Marami ka namang kakampi, sabi ni Attorney Villamor kay Idol. And itong si Idol Raffy Tulfo, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy pa rin ang pagiging ano, uh, yung pagsasabi ng hindi magaganda. Although parang pabiro lang, pero hindi siya yung tipong mababaliwala mo kasi nga kahit pabiro yun, nanggagaling sa isang katulad niya, which is powerful siya, mayaman siya, nasa kanya yung lahat ng ng resources, di ba? And bukod doon, isa siyang senador, hindi niya, hindi siya dapat nagsasalita in public ng mga ganito. Kaya nga maya't maya siya sinasalo niya. Siguro hindi lang siya mapagbawalan nito ni Attorney Villamor, no? Siyempre, sino ba, sin, sino ba naman yung ano? Siguro kung kailangan sinya-sinya sa ilalim na, oops, hinay-hinay lang, senator. Di ba? And sinabi nga pala dito ni Idol Raffy sa mga parteng pahuli na, na ano, na kung sakaling mangyari yun, na sinabi niya yung sumabog, kung suma, yung tataob siya kasi sasabog yung puso. Actually, ang totoo talagang siguro word of something lang yun. Siguro kung saan lang nakuha ni, ni Idol Raffy yun. Pero ang totoo, wala naman talaga sumasabog na puso. Yung dahil sa sakit sa puso or heart attack, hindi ganun. Hindi sumasabog ang puso. Yung ugat ang sumasabog. Ang puso sumasabog lang kapag binaril mo ng malakas na kalibre. I mean, talagang nagwawatak-watak yan. No? Pero yung, o kaya taniman mo ng bomba sa katawan, pwedeng sabog din puso nun. Pero yung part kung saan sinabi niya yung papadala niya ng bulaklak, kung saan, kung halimbawa, ma mamatay yung taong sinasabi niya, na pina, pinagtatawanan pa rin niya dun sa habang nagsasalita siya. Yun yung medyo ano, alam mo yung tinatawag nila na death wish nga. Yung, naalala ko yun yung isang palabas, Death Wish, Death Note. O, panoorin niyo yun guys, sa Netflix meron. Ano kasi yun, nakapulot siya ng isang libro, na yung librong yun ay ano, may pagka makapangyarihan na kapag isinulat mo dun yung pangalan ng tao, may mangyayari sa kanya. So ibig sabihin, kapag isusulat mo yung pangalan ng isang tao dun na galit ka dun sa isang taong yun, pwede siyang ma mautas. Which is yun yung parang ganun yung nangyayari dito na dahil ba galit ka dun sa isang tao, parang ipangangalandakan mo sa buong mundo na yun, na gusto mo siyang mawala. Just in case, sabihin na natin, yung sinasabi na ni Idol Raffy Tulfo yun, just in case na mawala siya.
Kung sakaling atakihin siya sa puso, magpapadala ko ng bulaklak. And sinalo na naman siya. Sinalo na naman siya ni Attorney Villamor dito kasi sinabi ni Attorney Villamor na wag uh, wag naman, uh, parang gagawin natin yung mga mga yung mga karampatang aksyon pero hindi tayo liliban sa part kung saan gagawa tayo ng mga hindi ano. Parang doon lang tayo sa tamang tamang proseso. Parang ganun yung pagkakasabi niya, yung doon lang tayo sa kung ano yung tama. No? And doon na halos nagtapos yung usapan nila. Kasi nga, I think nagkakaroon na rin ng idea si Idol Raffy Tulfo tungkol doon sa mga sinasabi ni Attorney Villamor kasi siguro yung mga konti-konting pahapyaw, no? At yung sa mga sobra-sobrang pasaring nito ni Idol kay Attorney Libayan, ayun na nga, no? Kasi wala namang ibang ano eh. Halimbawa, sasabihin ni Idol Raffy Tulfo, hindi naman si Attorney Libayan yung pinapatungkulan ko na galit na galit na sasabog yung puso dahil aatakihin sa puso at papadala ko ng bulaklak pagkatapos kapag namatay na siya. Hindi naman si Attorney Libayan yun. Eh kung hindi si, Torne, si Attorney Libayan yun, sino yun? Di ba? Sino yun? So, dito naman, sabihin na nga natin, it's, no, it's a no-brainer. Hindi siya mahirap isipin kung sino yung pinatutungkulan kasi sa oras na nagkaroon ng uh, topic tungkol kay sa isang katulad niyan, kay Attorney Libayan dyan sa programa nila, laging ganyan. Laging hindi diretsong ipinapaalam kung sino yung taong yun, pero kilala mo kung sino. And yun yung kaisa-isang tumitira sa kanya. Yung pinakasikat na tumitira sa kanya, no? And hindi ko hindi natin masisisi si Attorney Libayan kung uh, kung magkaroon sila ng ano dito, ng action, no? Kasi nga isang nakita ko kanina yung video na sunod-sunod. Wala siyang itinapik ngayong gabi. Wala siyang itinapik ngayong gabi kundi ito lang. Ito lang talaga kasi buhay niya yung nakataya eh. Alam nyo guys, uh, sabi nga nila, mahirap, mahirap yung part kung saan pinagbabantaan ka na ng isang tao or isang, isang malaking tao or organisasyon na alam mong may kakayahan. Ganito lang kasimple, no? Naisip ko lang to. Yung meron kang kaaway sa kabilang barangay, hindi pa, hindi pa powerful, halimbawa isang ordinaryong tambay lang.
Hindi pa yung katulad ng, ng mga malalaking tao, halimbawa, kakalabanin mo yung tarantadong gobernador, ibang level yun. Pero dito sa, yun nga, yung sinasabi natin na simpleng tao lang yung ka, kaibigan mo lang, halimbawa, nakakaaway mo, hindi ka na mapalagay eh. So, <laughs> isa yun sa mga, ewan ko, mga, yung mga part kung saan iniisip mo na, ito kasi si Attorney Libayan, sinasabi niya na, oh, memoryado ko rin yun yung ano, matulog tayo ng mahimbing kasi, di ba? Yung natutulog ng, ng mahimbing, ay siya laging panalo. Kasi, paano ka matutulog ng mahimbing yan? Buhay mo yung ano. Although ito si Attorney Libayan, I think, uh, sanay siya. Sanay siya sa mga ganito. No? Yung ginagawa niya tungkol dyan sa pagdidiscuss tungkol sa mga videos niya kanina na ipinapakita niya yung mga videos na to sa R T I A. Ano lang yan, um, parang uh, something like defense mechanism niya yan. At the same time, proof na may nangyaring ganun. No? And, yun, hindi ko rin maisip na mauuwi sa ganito eh. Yung sobrang lalim na nito. Yung isipin niyo yung parte kung saan nung una, ang tirahan lang nila ay tungkol sa yung mga sim, parang alam mo yung nagsasagutan lang sila. Sabihin nito ni Idol na attorney no case, patay gutom na attorney, mga ganun, patay gutom na vlogger, or something. Basta marami siyang sinabi. Pero ito si Attorney Libayan, magsasabi rin siya ng mga kung ano na nanggagaling din sa ibang tao. Papunta dito kay Idol Raffy Tulfo. Yung mga, oh, yung mga ganun, yung mga syunga-syunga. Oh, narinig kasi niya yun sa isang attorney din, tapos yung isa naman, yung mahina ang utak. Narinig naman niya sa isang dating senador. No? Ganun lang yung tirahan nila. Ganun lang. Pero ngayon, iba ito. Merong ano dito. Kasi, pag buhay ang pinag-usapan, yung pagbabanta sa buhay, seryoso yun. No, pwedeng magkaso yung mga kamag-anak ni ni Attorney Libayan. Pwede silang magkaso dyan. Bukod kay Attorney Libayan. Kasi nga, yung tinatawag na ano, unrestlessness, pwede mong ikaso yun. Hindi, hindi, hindi yun yung mismo ano, yung, hindi kasi ako abogado, so ibig sabihin kung ikaw ay nababahala doon sa sinabi ng isang tao, I think may, ka, may pwede ka ikaso doon. Kasi, hindi ka matahimik doon sa sinabi niya eh. Hindi ko lang alam kung anong pwedeng kaso, hindi ko alam kung anong kaso yung gagamitin sa ganun, no? Siguro sa mga susunod na araw, uh, titingnan natin kung ano yung outcome nito. I think may isasagot din naman. Kung ito ay magbabiral ng todo, tingin ko magbabiral to eh. Kasi ang daming mga vlogger yung uh, nagtatopic ng tungkol dito.
No, hindi ko lang alam kung buburahin nila yung video or kung binura na nila. Ito si sa R T I A. Kasi yung sinabi dito ni Idol Raffy, sabi nga doon sa boxing, below the belt yan. No, below the belt yan. Uh, alarming yan. And makikita naman natin sa reaksyon ni Attorney Villamor na below the belt talaga yun kasi hindi siya sumasabay kay Idol Raffy Tulfo dun. Hindi siya sumasabay. Kasi siya yung part kung saan alam niya. Alam niya yung gago, ah, alam niya yung sasabihin. Alin niya, alin ba ang dapat sabihin, alin ang hindi. No? Nandun yung control. No? Samantalang dito kay Idol Raffy, isang mapapansin ninyo, medyo wala na siya sa ano. Diba? Napupunta na siya doon sa pagsasabi kahit papabiro yan. Papunta doon sa isang tao na may na may motibo ka. Kasi may idinimanda nga niya to, di ba? Ito si Attorney Libayan, idinimanda ni Idol Raffy dahil dun sa uh, yun nga, yung sa sa mga videos niya sa R T I A na ipin, ipinapakita ni Attorney Libayan. So hanggang ngayon, nasa nasa court ito. Uh, gumugulong ito sa sa korte. No? And yun, abangan natin kung anong mangyayari bukas. Pwede nyong tingnan sa batas natin. Yun, i-type nyo lang dyan sa ano. Hindi ko sure kung sa R T I A, i-mention din nila yan. Pero dito kay Attorney Libayan at saka sa ibang mga vlogger, sigurado meron din. Okay, so yun guys. Um, sana may naibahagi tayo dito and uh, abangan natin ito kung ano pa yung mga susunod na mangyayari, no? Seryosong bagay ito. Okay? So yun, ito po muli si Daddy Vinn and ingat po. Bye-bye.
Oof!